Sa bayang ginto, puso'y sugatan, yaman ng bansa napupunta sa iilan lamang. Mga pangako, paulit-ulit na napapako. Kasaysayan ba'y di pa rin natutunan? Mga pangarap, unti-unting naglalaho sa anino ng gahaman at sakim na puso. Ang dating tapang, ngayo'y tila nawala sa harap ng mga buwayang walang awa. Gising Pilipino, mata'y imulat, ang nakaraan, huwag kalimutan. Dugo't pawis ng ating mga ninuno, ipaglaban ang kinabukasan. Para sa'yo, para sa atin, para sa bayan. Iwagayway ang bandila, taas noo, ipakita sa mundo ang lakas ng puso. Pare-parehong apelyido'y muling naghahari, korupsyon, patuloy na nagtatagumpay, batas ay baluktot, hustisya'y bulag, saan patungo, bayang naghihirap? Ang mga lingkod bayan tila nagbubulag-bulagan sa daing ng masa. Sa hirap at gutom, mga kayamanan ninanakaw ng tahimik habang ang bayan patuloy na umiiyak. Ngunit may pag-asa, huwag mawalan ng loob sa bawat puso. Apoy ay magliyab, itaas ang tinig, sama-samang manindigan para sa pagbabago, para sa bayang minamahal. Huwag matakot, huwag magpaapi, ipakita ang lakas ng bayang nagkakaisa. Ang pagbabago'y nasa ating mga kamay kung tayo'y kikilos at hindi magbubulag-bulagan. Gising Pilipino, mata'y imulat, ang nakaraan, huwag kalimutan. Dugo't pawis ng ating mga ninuno, ipaglaban ang kinabukasan. Para sa'yo, para sa atin, para sa bayan. Iwagayway ang bandila, taas noo, ipakita sa mundo ang lakas ng puso. Pilipino, gising, Pilipino, lumaban para sa kinabukasan.
Para sa bayang minamahal. Mga kaibigan, hindi po ako magaling na rapper or singer at hindi rin po ako marunong maglapat ng kanta sa musika dahil wala po akong makinarya at kakayahan. Pero ginawa ko po itong kantang ito at sinikap kong mabuo para po sa ating mga kababayan, para po sa mahal nating inang bayan. Eh, willing po ako makipag-collab at kung sino man po yung pwede pong umawit ng maayos nitong kantang ito, eh willing po akong makipag-collab kung sakali pong ma-appreciate po ninyo. Maraming salamat po sa inyo lahat.